Alam nyo ba, ang ating balat ay nagpapalit ng kulay kada 27 araw? Sa chameleon, nagpapalit siya kahit anuman gusto niya. Magpapalit siya ng kulay. Pero ang tao, tuwing 27 days siya nagpapalit ng kulay. Bakit kaya? Kung gusto mo malaman ang sagot, nilagay ko na sa description. Babasahin mo na lang. Sana makatulong sa iyo ito ng malaki. Maraming salamat. Bye-bye!